Masaya ang KimPau dahil nagkaroon ng mahabang time ang dalawa para makapaggala at mabisita ang kanilang mga pamilya sa California. Iba ang ngiti ni Kim Chiu nang makita at mabisita ang kanyang kapatid. Si Paulo ay masaya dahil na-meet niya ang kapatid ni Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Natapos na nga ang kanilang event sa asap califonia at nabigyan sila ng time para makapaggala at makapamasyal sa California. Kaya naman sumugod si Kimmy sa kanyang kapatid na lalaki para naman makapagkwentuhan at makapagkumustahan at mamasyal kasama si Paulo Avelino. Sobrang laki na nga ng kapatid ni Kimmy at sobrang dami nilang napagkwentuhan kaya naman kinulang sila sa oras. Si Paulo Avelino naman ay kinilalang maigi ang kapatid ni Kimmy. Kaya naman ang ating Chinita Princess ay sobrang saya na si Kim Chiu. Natuwa ang fans sa ginawa ni Paulo. Sabi ni Ann Lasik, grabe, kahit kapwa artist kinilig sa KimPau, iba talaga ang magic ng KimPau at isa na ako dun sa sobrang kinikilig. Nakakatanggal ng stress. Sabi naman ni Iya Baldilobar, handa mo na Kimmy pagbalik mo sa Showtime. Bunot na bunot talaga. Hi, ilang araw ng good mood dahil sa kilig sa KimPau. Sabi naman ni Charity Garcia, mapapasayaw mo din yan Kimmy. Nakita ka nga niya na masabayan hanggang sa pagtanda niya eh. Kanyang speech yan. Always tibayan pundasyon yung dalawa. Support natin ang dalawa kasi gusto nila na ang pamilya nila ay makilala na din ng isa't isa. Kaya naman na ang balitang ito ay hindi natin alam kung totoo. Kaya magawa tayo ng research para mapatunayan natin na totoo ang balitang ito. Yan lang ang chika update natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.